Yan ang pagkain ng sundalo, ha?
May command pa ba to, sir, pag pagkakain na?
Ah.
O wag mo nang wag mo nang magsubo.
Oh, tapos kumain. Kumain ka na.
Ay, hindi, hindi muna. Ah, Caps, Caps, dali.
Huwag muna, huwag muna.
Wag muna, wag muna ang kumain. Listen, listen muna.
Kumain na kayo. Relax na kayo. Relax na.
O, wag, wag mo nang kumain, wag mo nang kumain.
Oh, huwag kumain, huwag kumain daw. Huwag kumain.
Wag muna, wag muna.
Balik sa linya, balik sa linya.
Linya lang, linya lang. Kasi may command tayo dyan.
Balik, balik, balik dito, balik, balik.
Buuhin niyo muna yung pandesal ha, kasi na, na, pa, ano na, nabawasan na. De, relax muna, hawakan niyo muna. Sabay-sabay tayong kakain. Nasaan si... Wala dito si Kuana, si... Si Gera.
Wala nga eh.
Ah, hindi, si ano, si...
Arnice.
Hindi, si Guevara. Si Sir Guevara.
Ay, dito si Bara, dito sa labas ah.
Ha? Busog ka?
Sige, okay lang.
Okay lang.
Busog ka.
Nasa labas?
Nasa labas ito si Guevara. Ah, si Sir Guevara nasaan?
Nandito si Sir Guevara?
Yung may dala service na uh, pick up, ah, L three hundred.
Oo.
Sino nag may dala kay ang dinala ni, uh, ni Sir Guevara? Isa lang? Dalawa? Nasaan si Sir? Ha?
Asan si Sir Guevara? Ah, nag-reporting siya? Ah, akala ko, ano, dito siya. Navy ba si, si Sir Guevara? Navy, no? Ah, okay, sige, sige.
Ano ba ito? Lahat ng mga guardian ko?
Oh, lahat mga uh, guardians.
Yung iba, hindi.
May iba lang na ano, nahatak ng mga ibang guardians lang. Pero ma- may mga kuya pa dito, marami pa kuya diyan.
Yan?
Hmm.
Ah, may mga kuya ko.
Taas ng kamay ng kuya rito. Ayan.
Pandesal mo, kuya. Pandesal, ha?